Alam niyo ba, mga katrivian, na mayroon tayong isang malaki at nakatagong tagapagtanggol? Hindi ito tao o isang makabagong teknolohiya. Ito ay isang likas na pader na matatagpuan sa ilalim ng Philippine Sea. Ito ang tinatawag nating mga underwater mountains o mga bundok sa ilalim ng dagat. For the longest time, ito ang ating secret weapon laban sa mga bagyong namumuo sa Pacific Ocean. Ang pinakasikat sa mga ito ay ang Benham Rise o Philippine Rise. Isipin ninyo, isang malawak na talampas sa ilalim ng dagat na mas malaki pa sa buong Luzon. Ito, kasama ang iba pang mga undersea ridges, ay nagsilbing natural na barrier na sumasangga sa lakas ng mga bagyo bago pa man sila makarating sa ating kalupaan. Ang kwento ng ating kalasag ay parang isang alamat. For many years, umaasa tayo sa natural na proteksyong ito. Kapag may paparating na bagyo, ang mga siyentipiko at weather forecasters ay nakikita sa kanilang mga modelo kung paano unti-unting humihina ang mga ito habang papalapit sa ating bansa. Para bang may isang higanteng kamay sa ilalim ng dagat na humahawak at nagpapabagal sa umiikot na hangin at alon. Ito ang nagbibigay sa atin ng kaunting kapayapaan ng isip, a sense of security na kahit gaano kalakas ang bagyo sa gitna ng karagatan, pagdating sa atin ay medyo mahina na. Ang galing, di ba? The knowledge is power. Noong unang panahon, ang mga lolo at lola natin ay may mga kwento tungkol sa mga bagyo na bigla na lang naglaho o humina bago tumama sa lupa. Hindi nila alam ang scientific explanation noon, pero ang kanilang obserbasyon ay totoo. Ang Philippine Sea, dahil sa kanyang unique underwater topography, ay naging isang malaking graveyard ng mga potential na super typhoon. It was our first line of defense, a natural shield gifted to us by Mother Nature. Ito ang dahilan kung bakit, sa kabila ng pagiging nasa typhoon belt, ay may mga pagkakataon tayong nakaliligtas sa pinakamatitinding hagupit ng kalikasan. Ating alamin kung paano nga ba ito gumagana. Pero tulad ng lahat ng kwento, may mga pagbabago. Ang kalasag na dati nating inaasahan ay tila nagpapakita ng mga bitak. Ang dating maasahang proteksyon ay hindi na kasing epektibo ngayon. Ang mga bagyo na dapat sana ay humihina ay dumidiretso na sa atin ng buong lakas. Ano ang nangyari sa ating hidden shield? Bakit tila pinabayaan na tayo ng Philippine Sea? Ito ang misteryong ating tutuklasin. Ang sagot ay nakakabahala at nangangailangan ng ating agarang pansin at aksyon. Dahil ang dating pinoprotektahan, ngayon ay kailangan ng maghanda para sa mas malalakas na laban. Weather-weather lang yan, pero ngayon, seryosohan na. Paano nga ba nagagawang pahinain ng isang bundok sa ilalim ng dagat ang isang napakalakas na bagyo?
Ang siyensya sa likod nito ay fascinating, mga katrivian. Isipin niyo ang Benham Rise bilang isang malaking. Una, ang ocean current disruption. Ang mga bagyo ay kumukuha ng lakas mula sa mainit na tubig sa ibabaw ng dagat. Kapag ang agos ng dagat o ocean currents ay tumama sa pader ng Benham Rise, napipilitan itong umakyat paitaas. This process is called upwelling. At ano ang dala ng agos na ito mula sa ilalim? Malamig na tubig. Ang paghahalo ng malamig na tubig sa mainit na surface water ay parang pagbuhos ng malamig na tubig sa kumukulong kaldero, biglang nababawasan ang init o fuel ng bagyo. Pangalawa, ang epekto nito sa hangin. Ang biglaang pagbabago sa temperatura ng ibabaw ng dagat ay lumilikha ng tinatawag na wind shear. Ito ay ang biglaang pagbabago sa bilis at direksyon ng hangin sa iba't ibang altitude. Ang mga bagyo ay parang isang maayos na umiikot na trumpo, kailangan nila ng uniform conditions para mapanatili ang kanilang structure. Kapag may wind shear, nagugulo ang kanilang pag-ikot. Para mong sinisiko ang isang trumpo, mawawala ito sa balanse at hihina. This disruption is crucial. Ang orderly rotation ng bagyo ay nasisira, kaya't nababawasan ang kanyang intensity bago pa man ito makalapit sa atin. Pangatlo, ang wave dissipation. Ang mga bagyo ay may dalang naglalakihang alon. Ang enerhiya ng mga alon na ito ay bahagi rin ng kabuuang lakas ng bagyo. Kapag ang mga alon na ito ay dumaan sa mas mababaw na parte ng dagat, tulad ng ibabaw ng Benham Rise, ang friction sa sahig ng dagat ay nagpapabagal at nagpapaliit sa kanila. Ito ay parang pagpatakbo sa buhangin kumpara sa semento, mas nakakapagod at mas mabagal. Ang enerhiyang nawawala mula sa mga alon ay hindi na napupunta sa pagpapalakas ng bagyo. Ito ay isa pang paraan kung paano unti-unting kinakain ng underwater mountains ang lakas ng isang papalapit na sama ng panahon. Sa kabuuan, ang Benham Rise at ang mga katulad nitong istruktura ay nagsisilbing isang komplikadong makina na sumisira sa bagyo. Nagdudulot ito ng ocean current disruption, nagti-trigger ng upwelling ng malamig na tubig, lumilikha ng wind shear na sumisira sa istruktura ng hangin, at nagpapahina sa mga alon sa pamamagitan ng wave dissipation. Ang kombinasyon ng lahat ng ito ang bumubuo sa ating mahiwagang kalasag. For decades, this natural mechanism worked beautifully. Pero ang tanong, bakit tila hindi na ito gumagana ngayon? Ating alamin ang mga nakakagulat na katotohanan sa likod ng paghina ng ating natural na depensa. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang katotohanan ay masakit, mga katrivian. Ang dating maasahang kalasag ay hindi na kasintibay ng dati. Ang ebidensya ay malinaw at nakikita natin sa mga bagyong tumama sa ating bansa nitong mga nakaraang dekada.
Dati, ang historical data ay nagpapakita na ang mga bagyo, kahit gaano pa kalakas sa Pacific, ay may tendensyang humina kapag dumaan sa rehiyon ng Philippine Rise. Ngunit ngayon, ang trend ay nagbago. Nakikita natin ang mga bagyo na hindi lang pinapanatili ang kanilang lakas, kundi minsan ay lalo pang lumalakas habang binabagtas ang lugar na dapat sana ay magpapahina sa kanila. This is a very alarming change. Ang pinakamalinaw na halimbawa nito ay si Super Typhoon Yolanda o Haiyan noong 2013. Bago ito tumama sa Eastern Samar, dumaan ito sa ibabaw ng Philippine Sea, sa isang lugar na malapit sa ating underwater shield. Inaasahan ng marami na kahit papaano ay hihina ito. Ngunit hindi ito nangyari. Si Yolanda ay napanatili ang kanyang Category 5 intensity, isa sa pinakamalakas na bagyong naitala sa buong mundo na tumama sa kalupaan. Ang resulta, higit 6,000 buhay ang nawala at nag-iwan ito ng di malilimutang pinsala. Nilampasan ni Yolanda ang ating natural na depensa na parang wala lang ito. Hindi lang si Yolanda ang patunay. Noong 2020, dumating si Super Typhoon Rolly, o Goni. Ito ay sumailalim sa isang prosesong tinatawag na rapid intensification sa ibabaw ng Philippine Sea, at naging pinakamalakas na bagyo sa buong mundo para sa taong iyon. Muli, dumaan ito sa karagatan na dapat sana ay ating proteksyon, pero tumama ito sa Bicol Region bilang isang Category 5 Super Typhoon na may dalang hangin na halos 315 kilometro kada oras. Ang pinsala ay napakalawak. Sumunod naman si Super Typhoon Odette, o Rai, noong 2021, na muling nagpakita ng rapid intensification bago wasakin ang Visayas at Mindanao. Ang pattern ay malinaw na. Ang mga bagyong ito, Yolanda, Rolly, Odette, ay mga ahente ng pagbabago. Sila ang naglantad sa katotohanan na hindi na natin maaring asahan ang ating lumang kalasag. Ang mga super typhoon na ito ay hindi na napipigilan ng Benham Rise. They just power through it. Ang tanong na bumabagabag sa isipan ng mga siyentipiko at sa ating lahat ay, bakit? Ano ang nagbago sa ating karagatan na naging dahilan para ang ating tapat na tagapagtanggol ay maging isang simpleng daanan na lamang para sa mga mapaminsalang bagyo? Ang kasagutan ay mas malalim at mas komplikado kaysa sa ating inaakala. Ang pangunahing salarin sa likod ng paghina ng ating natural shield ay isang pamilyar na kalaban: climate change. Dahil sa walang tigil na pagbuga natin ng greenhouse gases, ang ating planeta ay umiinit, at ang pinakamalaking apektado ay ang ating mga karagatan. Ang mga dagat ay parang isang higanteng espongha na sumisipsip ng sobrang init mula sa atmosfera.
Ayon sa mga pag-aaral, mahigit 90% ng sobrang init na dulot ng global warming ay napupunta sa mga karagatan. Ito ang nagbago sa lahat. Ang Philippine Sea, na dati nang mainit, ay lalo pang uminit, at ang init na ito ang gasolina ng mga bagyo. Ang problema ay hindi lang ang pag-init ng surface water. Ang init ay tumatagos na rin ng mas malalim. Dati, kapag nagkaroon ng upwelling sa Benham Rise, malamig na tubig mula sa ilalim ang umaakyat. Ito ang nagpapahina sa bagyo. Ngunit ngayon, dahil sa climate change, ang layer ng mainit na tubig, o warm water layer, ay mas kumapal at mas lumalim. Kaya kahit magkaroon pa ng upwelling, ang tubig na aakyat ay hindi na kasing lamig ng dati. Minsan, mainit na tubig pa rin ang umaakyat. Dahil dito, imbes na mawala ng fuel ang bagyo, tuloy-tuloy lang ang kanyang pagkain. Ang proseso ng upwelling ay hindi na epektibo. Dahil sa mas mainit na dagat, ang mga bagyo ay mas mabilis nang lumalakas at nagiging mas intense bago pa man sila makarating sa lugar ng Benham Rise. Isipin ninyo, dati, ang isang bagyo ay parang isang maliit na apoy na papalapit sa isang basang kahoy, ang ating shield. Ngayon, dahil sa sobrang init ng Pacific Ocean, ang bagyo ay isa ng naglalagablab na inferno bago pa man ito makarating sa ating shield. Kahit pa may epekto ang Benham Rise, hindi na ito sapat para patayin ang isang napakalaki at napakalakas ng sunog. The storms are simply becoming too powerful too early. Kaya't ang siyentipikong paliwanag ay malinaw. Ang climate change ang nag-overload sa sistema. Pinalakas nito ang mga bagyo sa kanilang pinagmulan at pinahina nito ang mekanismo ng ating natural na depensa. Ang mas mainit at mas malalim na warm water layer sa Philippine Sea ang nagpawalang bisa sa cooling effect ng upwelling. Ang resulta ay isang delikadong sitwasyon kung saan ang mga bagyo ay hindi na napipigilan at dumidiretso sa ating mga komunidad ng buong bagsik. Ito ang bagong normal, at ito ang katotohanang kailangan nating harapin. Knowledge is our first step to survival. Ang direktang epekto ng huminang kalasag at mas mainit na dagat ay isang bagong realidad para sa Pilipinas. Nakikita natin ngayon ang pagdami ng mga Category 5 super typhoons na tumatama sa ating bansa. Dati, ang isang Category 5 na bagyo ay isang pambihirang pangyayari. Ngayon, tila nagiging regular na itong banta sa ating buhay tuwing typhoon season. Ang mga pangalang tulad nina Yolanda, Rolly, at Odette ay mga paalala ng bagong antas ng bagsik na kaya nang abutin ng mga bagyo sa ating rehiyon. Ang mga ito ay hindi na ordinaryong bagyo, sila ay mga weather monsters na may kakayahang magbura ng buong komunidad sa mapa. Isa pang nakakabahalang epekto ay ang bilis ng kanilang paglakas o ang tinatawag na rapid intensification. Ito ay ang biglaang pagtalon ng lakas ng isang bagyo sa loob lamang ng 24 na oras. Si Odette ay isang classic example.
Mula sa isang Category 1 typhoon, bigla itong naging Category 5 sa loob lang ng isang araw bago pa man ito tumama sa Siargao. Ang ganitong kabilis na paglakas ay nag-iwan sa atin ng mas kaunting oras para maghanda. Ang mga babala na inilalabas ay maaring hindi na sapat, at ang mga komunidad ay maaring magulat sa tindi ng bagyong darating. This shortens our preparation window, making timely evacuation and preparation extremely difficult. Ang mas malalakas na bagyo ay nangangahulugan din ng mas malawak na pinsala. Hindi na lang hangin at ulan ang problema. Ang mga super typhoon ay may dalang storm surge o daluyong na mas mataas at mas mapanira, tulad ng nakita natin sa Tacloban noong panahon ni Yolanda. Ang mga pagbaha ay mas malalim at mas matagal, at ang mga landslide ay mas madalas dahil sa sobrang saturasyon ng lupa. Ang imprastruktura na idinisenyo para sa dating lakas ng mga bagyo, tulad ng mga bahay, tulay at poste ng kuryente, ay hindi na sapat para labanan ang bagong tindi ng mga ito. The scale of destruction is simply bigger. Sa huli, ang bagong realidad na ito ay naglalagay sa mas maraming Pilipino sa panganib. Ang mga lugar na dati ay hindi gaanong apektado ng malalakas na bagyo, tulad ng Mindanao na tinamaan ni Odette, ay kailangan na ring maging handa. Ang ating typhoon belt ay tila lumalawak. Ang ating ekonomiya, agrikultura at kabuhayan ay paulit-ulit na sinasalanta na nagpapahirap sa ating pagbangon. Ang pagkawala ng ating natural na kalasag, kasabay ng pinalakas na mga bagyo, ay isang double whammy. Ang tanong ngayon ay hindi na kung tatama ang isang super typhoon, kundi kailan at saan, at kung tayo ba ay handa. Dahil hindi na natin maasahan ang ating natural na kalasag, ang tanging paraan para mabuhay ay ang pag-angkop o adaptation. Kailangan nating tanggapin na nagbago na ang panahon at kailangan din natin magbago. Ang unang hakbang ay ang pagpapatibay ng ating mga tahanan at imprastruktura. Ang mga building codes ay dapat na i-update para masigurong ang mga bagong gusali ay kayang labanan ang hangin ng isang Category 5 typhoon. Para sa mga existing na bahay, kailangan ng tulong mula sa gobyerno para sa retrofitting o pagpapatibay, lalo na sa mga pinakamahihirap na komunidad. We need to build stronger and smarter. Pangalawa, kailangan nating palakasin ang ating early warning systems. Ang mabilis na pag-intensify ng mga bagyo ay nangangailangan ng mas mabilis at mas klarong impormasyon para sa publiko. Ang mga babala ay dapat simple, madaling maintindihan, at nakabase sa posibleng epekto. Halimbawa, posibleng daluyong na kasing taas ng dalawang palapag na bahay, sa halip na mga technical na numero lang. Ang mandatory evacuation sa mga high-risk areas ay dapat na istriktong ipatupad. Hindi na ito pwedeng maging optional. Ang buhay ng bawat isa ang nakasalalay dito. We must listen to the science and act decisively. Pangatlo, kailangan nating maging financially resilient. Ang paulit-ulit na pinsala sa agrikultura at ari-arian ay nagpapahirap sa ating mga kababayan.
Ang pagpapalaganap ng crop insurance para sa mga magsasaka at property insurance para sa mga may-ari ng bahay ay maaring makatulong para mas mabilis silang makabangon. Ang gobyerno ay dapat ding magtayo ng isang matatag na calamity fund na handang gamitin anumang oras na may sakuna, hindi lang para sa relief goods, kundi para sa pangmatagalang rehabilitasyon. Dapat nating tratuhin ang mga kalamidad bilang isang tiyak na gastusin, hindi isang sorpresang problema. At siyempre, ang pinakaimportanteng laban ay ang pagbabawas ng ating greenhouse gas emissions. Habang nag-a-adapt tayo, kailangan din nating gawin ang ating parte sa paglutas ng ugat ng problema, ang climate change. Ang pag-shift sa renewable energy, pagprotekta sa ating mga kagubatan, at pag-adopt ng sustainable na pamumuhay ay mga hakbang na hindi lang para sa atin, kundi para sa susunod na henerasyon. Ang Philippine Sea ay hindi na ang ating kalasag. Tayo na ngayon ang dapat maging kalasag ng ating sarili sa pamamagitan ng paghahanda, pagkakaisa, at matalinong aksyon. Dahil sa huli, ang kaalaman at paghahanda ang tunay na kapangyarihan laban sa anumang bagyo. Yan ang totoo.